Nasa West Philippine Sea na po itong si Bagyong Kristine at huling namataan one hundred twenty-five kilometers kanluran, hilagang kanluran ng La Union. Taglay ang maximum sustained winds pa rin na ninety-five kilometers per hour malapit sa kanyang sentro at may gustiness hanggang one hundred fifteen kilometers per hour. Bahagyang bumibilis po ang bagyo palayo ng ating kalupaan, twenty-five kilometers per hour ang bilis, west-northwest. Kita sa ating latest satellite animation, itong makakapal po na ulap, associated pa rin po dito kay Bagyong Kristine, lalo na sa may western sections ng Luzon. Habang asahan pa rin po yung mga kalat-kalat na ulan sa natitirang bahagi ng Luzon and Visayas. Ito po yung latest track regarding kay Bagyong Kristine. Inaasahan nga po na kikilos pa rin palayo ng ating kalupaan sa susunod na dose oras at posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang hapon na. However, knowing po na ito ay malapit pa rin sa ating kalupaan at malawak po na bagyo itong si Bagyong Kristine, ar-, around seven hundred to seven hundred fifty kilometers po yung kanyang radius at yung lawak nasa one thousand four hundred kilometers. Posibleng magkaroon pa rin tayo ng mga wind signals at masakop pa rin po ang malaking bahagi pa ng Luzon sa mga susunod po ng mga bulletins natin. Inaasahan na magiging severe tropical storm pa rin po habang lumalayo sa ating kalupaan, subalit base sa ating pinakahuling track ay posibleng bumagal ito pagsapit po ng Sunday and Monday. Then pagsapit ng Monday, habang nandun sa may east ng Central Vietnam, ay lilisan direksyon, magkakaroon ng looping pabalik sa ating kalupaan sa direksyon po ng Luzon at hindi pa rin natin i-rule out na ito'y magpapasok muli sa ating Philippine Area of Responsibility. Inaasahan nga po na magiging severe tropical st- storm ito habang ito'y nasa may karagatan at yung pagpihit nito nga si Bagyong Kristine ay impluwensya ng isa pang bagyo na nasa labas po ng ating P A R. As of four in the morning naman, yung ating tropical depression na minomonitor sa silangan po ng Mindanao ay nasa layo ng two thousand four hundred forty kilometers silangan ng Eastern Visayas. As of four in the morning po yan, taglay ang hangin na fifty-five kilometers per hour at may bugso na seventy kilometers per hour. Yun namang low pressure area sa hilaga nito ay nasa higit two thousand five hundred kilometers silangan po ng Visayas. And eventually po, dahil ito ay mababa ang tsansa na maging isang bagyo, ay posibleng maging trough na lamang or parte nitong tropical depression. Inaasahan naman po simula po ngayon hanggang sa weekend ay kikilos ng unti-unti palapit sa ating kalupaan at unti-unting lalakas itong tropical depression. Nakikita natin based sa ating latest Tropical Cyclone Threat Potential Forecast, maaaring pagsapit po ng linggo ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility itong nasabing tropical depression at kung sakasakali man nga na mananatili as a bagyo ay tatawagin po natin ito na Bagyong Leon. Maaaring by, by then tropical storm or severe tropical storm na po ito at inaasahang kikilos pa west-northwest or paangat ng pakaliwa. So pagsapit po early next week, nasa may hilagang parte na po ito ng Philippine Sea.
Simula naman po sa Miyerkules next week hanggang sa weekend ay babagal ang pagkilos nito habang nasa may silangan po ng extreme northern Luzon. Bahagyang magre-recurve, paakyat po dito sa may silangan bahagi po ng Taiwan at maaaring lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa end pa ng first week of November po yan. Nakikita natin by this time, malaki nga yung impluwensya ng pagbalik or pagloop nitong si Bagyong Kristine sa paglapit nitong uh, bagyong tatawagin natin na Leon. So kapag umabot sa less than one thousand four hundred kilometers yung layo ng dalawang bagyo at mananatili pa rin silang malakas as a tropical storm minimum, then maaaring magkaroon po tayong tinatawag na Fujiwara effect o yung interaksyon ng paghatak ng dalawang bagyo sa isa't isa. Kaya naman po posible magkaroon ng mga pag-ikot or pagpihit po ng movement nitong dalawang bagyo. Pero hindi naman po ito magtatagal at eventually po lalayo na rin sa ating kalupaan itong uh, si bagyong tatawagin nating Leon at hihina na rin si Bagyong Kristine by first week of November. Sa ngayon po, dahil kay Bagyong Kristine, meron pa rin tayong nakataas na Tropical Cyclone Wind Signals number two and number one sa malaking bahagi ng Luzon and Visayas. Asahan natin ang signal number two or yung hanggang ninety-five or eighty-eight kilometers per hour po na lakas ng hangin sa Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, and Benguet. Signal number two rin po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, and Nueva Ecija. Signal number two rin po ang aasahan natin yung mga may kalakasang hangin pa rin sa Tarlac, Zambales, Bataan, gayon din sa Pampanga, Bulacan, Metro Manila, signal number two, signal number two pa rin po ngayong umaga, gayon din sa hilagang bahagi ng Cavite, hilagang bahagi ng Rizal, at General Nakar sa Quezon Province. Signal number one naman po dito sa Batanes at sa natitira pang bahagi po ng Southern Luzon, particularly rest of Rizal, rest of Cavite, Batangas, Laguna, rest of Quezon, signal number one po sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, hilagang bahagi ng mainland Palawan, kabilang ng mga isla ng Calamian, Cuyo, and Kalayaan Islands. At signal number one din po dito sa Camarines Norte pa rin, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Hilaga at central na bahagi po ng Sorsogon, gayon din sa northern and central portions of Masbate, kabilang ng Burias and Ticao Islands, signal number one din sa Aklan, Capiz, Antique, and northwestern portion of Iloilo. Yung ilang bahagi na po ng Negros Island plus Iloilo, tinanggal na rin po natin yung ating signal number one. And eventually po, sa mga susunod po na bulletins natin, magbabawas pa tayo ng mga signal number one sa may Southern Luzon and Visayas at posible mag-downgrade tayo sa may Central and Southern Luzon ng mga signal number two becoming signal number one po sa mga susunod po natin ng mga bulletins habang lumalayo sa kalupaan itong Bagyong Kristine.